Hello guys! Nakapag-submit na ba kayo ng form na interesado kayong ma-invite sa bagong update na tools ni Facebook ngayon? Ito yung Facebook Content Monetization Tools or Facebook Monetization Beta. So napakadali lang guys na mag-send ng form para kayo ay or malaman ni Facebook na kayo ay interesado na ma-invite sa monetization tools na ito, sa bagong tools na ito. So ilalagay ko po yung link sa baba sa comment section para isang pindot nyo lang ng link, mapupunta na kayo sa form na ito at napakadali lang din pong i-fill up kasi tatlo lang po ang inyong ilalagay, which is yung unang-una guys, ilagay nyo po ang inyong email, FB account link, at saka other social media accounts nyo. And that's it. I-click nyo lang po yung let's do this at may marireceive na kayo na form submitted successfully. So, ganun lang po talaga siya. Napakadali lang guys. And hopefully po, sana ma-invite na po tayo dito, no? At nang malaman natin kung ano ba talaga ang kaibahan ng tools na ito, kung gaano ba talaga kaganda ang tools na ito. Please share this video guys para malaman din po ng mga baguhan at nang makasubmit na po ng interest yung lahat. Follow for more!